Nananatili ring baha sa ilang lugar sa mga probinsya ng Cavite, Bulacan at Bataan. Ang ilang residente, pinoproblema na ang kawalan ng malinis na palikuran at sapat na supply ng pagkain. Makibalita tayo kay Dante Perello.
Mala Waterworld pa rin ang sitwasyon sa Barangay Almacen sa Hermosa, Bataan. Lampas taong muli ang baha dahil sa mayat mayang buhos ng malakas na ulan. Ang covered platform sa munisipyo na nooy pinagdadausan ng relief operations, nalubog na rin. Pinuproblema ngayon ng mga residente ang supply ng pagkain. Wala na rin silang malinis na palikuran dahil lubog maging ang mga kubeta. 23 barangay sa naturang bayan ang lubog sa baha. Sa bayan naman ng Dinalupihan, nasa 16 na barangay ang lubog pa rin sa baha. Ang loob ng mga bahay pinasok ng gabaywang na taas ng tubig. Mga malalaki at hindi pangkaraniwang alon ang patuloy na humahampas sa mga baybayin ng Ternate, Cavite at mga katabing bayan. Bukod sa mga bahay, may mga bangkaring nilamon ng dagat. May mga umapaw ring palaisdaan. Nagpaabot na ng tulong ang GMA Kapuso Foundation sa mga apektadong pamilya. Lubog pa rin sa baha ang malaking bahagi ng Obando, Bulacan. Abot tuhod pa rin ang tubig kaya mga bangkang gawa sa pinagtagpi-tagping styrofoam at plywood ang transportasyon doon. Na-wash out naman ang 50 bahay sa baybayin ng Barangay Zone 2 sa Bulan, Sorsogon dahil sa naglalakihang alon. Binahari ng ilang lugar. May nasira ring seawall sa bayan ng Matnog. Ang ilog naman sa Barangay Caroan sa Gonzaga, Cagayan, patuloy na nilalamon ang lupa sa gilid nito. Nababahala tuloy ang mga nakatira sa mga bahay na ilang metro lang ang layo mula sa ilog. Nitong Lunes lang, 36 na bahay ang nilamon ng tubig. Hiling ng barangay officials, mapatayuan ng seawall ang bahagi ng ilog. Dante Perello, GMA News.